Ibang location na naman tayo ngayon. Ayan. Papakita ko sa inyo yung view. Ayan. Ayan. Ang view natin ngayon is Belmont Hotel. Ayan. And then, sa kabilang side is Okura. Ayan. Okura yan. Yan. Ayan yung view natin for tonight. Ayan. Belmont. And then, itong building na to, ayan. Yung buong building na yan is Marriott Ballroom. Ayan. Ayan. And, dito naman sa side na to is daanan. O, diba, road. Okay. Ayan na naman yung view natin for tonight. Ayan. Ayan. Puro building, building na naman at nandito na tayo sa city. Ayan. Ayan, si Belmont. Si Okura. Yan. And then, daan. Road. Ayan lang yung ano natin. View natin. Yeah. Hindi siya exciting. <laughs> Charot. Ayan. Wait lang, i-off ko muna to. Kasi hindi masyadong kita. Ayan. Ayan. Ayan yung view natin. Ayan. Si Okura Hotel. And then si Belmont. Ayan. And then, Felipe Moreira Tanoite? I don't know what you're talking. Thank you, thank you sa 9 na nanonood. Thank you, thank you guys. Ayan. Ang hirap <laughs> magkuha ng video guys kasi nga, ayan. Tignan nyo naman yung ano natin. Bintana. O, ayan. Half, half, half. O, diba? <laughs> Pero okay lang yan. Laban lang. Ayan. Thank you, thank you sa 11 na nanonood. Ayan. Walang masyadong exciting sa view. <laughs> Pero syempre, ay lang. Laban lang. <laughs> Ayan, road. Ayan, then itong building na to is, yung buong building na yan, Marriott Ballroom. Ayan. Ayan. And then, yan lang yung view natin for tonight. Ayan. I-tour ko na rin kayo sa aming room. Ayan. Yan yung pinaka-view namin. And then, ito yung room namin. May lampshade dyan. Ayan. And then, may couch. Ayan. Ayan. Pasensya na kung makalat kasi kararating lang namin. Ayan. Ayan. Shelly, hello. Hello, Shelly. Thank you for watching. Ayan. So, ganyan. Yan yung bed namin. Ayan. And, meron tayong TV dyan. Ayan. And then, merong lagayan ng luggage dito or ng mga gamit. Ayan.
And then tubig. Ayan. Coffee maker. Pakuluan ng tubig. Pasensya na madilim. Ayan. Tasa. Baso. And wine glass. Coffee, tea, and everything. Ayan, yung mga binebenta nila. Mga drinks. Ayan. And then, dito naman sa cabinet, meron tayo ditong bathrobe, hanger, tsinelas. Plantsa, kabayo. And then, ayan, dito tayo sa bathroom. Ayan. Toilet. Ayan. Separate sila nung ano, shower. Ayan. Ayan, ayan lang. Simple lang siya. Ayan. May maliit na sink. And shower area. Yan na. Ayun lang. Ayan. Balik na ulit tayo sa view.
Ayan. Wait lang. Ayan. So, dito na ulit tayo sa view. Ayan. Ito lang yung view natin. Ayan lang. Road. Ayan. Pumunta kami kanina sa Mall of Asia, guys. Ayan. Sakto namang ano, may show yung KimPau dun. Ayan. So, nakita namin sila in person. Ayan. Daming tao. Kaya hindi na namin tinapos. Kasi mahihirapan kaming sumakay. Ayan. Pero in fairness, ganda ni Kim Chiu. At ang gwapo din ni Paulo. Ayan. Ayan. Panoorin nyo guys yung ano ko, yung binidyo ko dun. Ayan. Konti lang naman. At nahihirapan akong ano, kumuha ng video at ang daming tao. Then, napakaliit ko. <laughs> Ayan. Ayan lang. Thank you sa isang nag-like. Yun. Ito lang yung view natin for tonight. Ayan. Ang daming tumatakbo. Ay, bibidyo pa. O, ayan. Daming tumatakbo dyan, no? Oh, di ba? Marami ring naglalakad.
Ayan. Late na kami nakauwi at nanood pa kami ng <laughs> KimPau. <laughs> Ayan. Daming tao kanina sa Mall of Asia. Ayan. Hindi masyadong exciting yung view natin. Ayan. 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 Night view. Dami pa rin tao sa daan, no?
Oh, may airplane doon, oh. Ah, okay. So, parang in this area pala. May ano din pala siya. May view din pala siya ng airport. Ayan. Or airport ba yan? Oo, parang airport tong area na to. Or I'm not sure. Makikita ko yan bukas ng morning. Ayan. Kasi ngayon hindi na masyado kasi medyo malayo siya. Ayan. Pero may nakita akong ano, airplane. So, pwedeng ano yan. Airport area. Ayan. Maybe. Ayan. Grabe, ano, crowded ngayon yung Marriott. Daming mga ano, naka-check-in. Ayan. Ito yung pa-welcome nila, oh. Ube ensaymada. Ayan. Yan, hindi ko alam kung ano to. Ah, chocolate unsweetened. O, diba? And then, ube ensaymada. Ayan. Pa-welcome nila, oh. May baso pa. Ayan.
Ayan. Nakakatakot lumapit dito sa salamin. Baka mahulog. <laughs> Baka mahulog ako. Yan. Belmond ang ating view. Ayan. Yan. Puro building lang. Daan. O, ayan. Ayan. Ay, hindi makita. Ayan yung night view. Night view. Yun lang, guys. I-end ko na yung live ko kasi medyo late na dito. Thank you so much for watching. Please subscribe on my YouTube channel and please watch my videos. Ayan. Thank you. See you on my next live.